Patuloy ang sinasagawang Kadiwa ng Pangulo sa Kapitolyo ng Nueva Ecija na ginaganap tuwing Lunes sa Provincial Lobby na matatagpuan sa Singalat, Palayan City. Ito ay bilang suporta ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa liderato nina Governor Aurelio Matias Umali at Vice Governor Lemon Umali sa mga magsasaka at mga may maliit na negosyo upang kanilang maipakilala ang kanilang mga produkto at magkaroon ng dagdag merkado. Itong Lunes, July twenty-one, two thousand twenty-five, iba't ibang paninda ang nakita mula sa mga food items tulad ng mga sariwang gulay, karne, processed dairy products at juices at iba pang mga produkto. At mga non-food items tulad ng mga tsinelas, handicraft bags, accessories at kitchen utensils na gawa sa kahoy. Kabilang sa mga nakilahok sa Kadiwa si Mylene Perlas, Pangulo na Nagkaisang Gabay sa Bayan ng Gabaldon. Dala niya ang iba't ibang produkto tulad ng veggie noodles na gawa sa kalabasa at malunggay, banana chips at iba pa. Sa tulong ng Department of Trade and Industry o D T I, nagawa nila umanong gawing moderno ang pag-process nila ng mga gulay sa kanilang lugar tulad ng kalabasa. Dahil sa panahong mababa ang presyo nito ay maaari pala itong gawing noodles.
Marami nga po kasi pag bumagsak ang presyo ng mga gulay, wala pong kita magsasaka. Kahit sa palay, ganun din. Kumbaga sa ano, yung mga magsasakang kasamahan namin, kumita rin ng kahit papaano, gama, para magawang noodles po. Eh, kasi nga po, nakikita nga po nila yung sitwasyon ng mga magsasaka na pagka mababa ang presyo, wala na, doon na lang, tatapon na ibang mga ano, ganun. Kaya po ginagawa ng paraan na pwedeng maisalba yung mga gulay na itatapon na lang. Opo, kasi po mayroong mga batang ayaw ng gulay. Pero pagka ganyan, hindi nila makukuha na may gulay yan. Hindi nila malalaman.
Anya pa, malaking tulong ang Kadiwa sa kanila.
Eh, nakikilala po ng iba't ibang lugar yung aming produkto na kumbaga nagiging daan na makilala sa ibang lugar, na nadagdagan yung aming mga customer.
First time participants ng Kadiwa naman sina Tony at Love. Hobby na naging negosyo ang kwento ni Tony Ariola, isa sa may-ari ng K T C Trending Handicrafts. Ang negosyo nito ay pagganchilyo ng mga bags at keychains. Kaiba umano ang gawa niya dahil customized. Organic skincare products naman ang kay Love Salvador, may-ari ng Blake and Bjorn. Anya, siya ang nagsusupply sa Highland Valley Villas and Resort. Ang mga produkto niya ay Himalayan Salt, Himalayan Body Oils at iba pa. Samantala, naispatan din sa Kadiwa ang N F A twenty pesos na bigas na nilako ng Golden Valley Agriculture Cooperative o G I V A C na agad naubos sa loob lamang ng kalahating oras. Para sa Balitang Nueva Ecija, Mylene Ponciano ng D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.